Malapit na ako mag-birthday. Ilang araw na lang madadagdagan na ako ng one years old. At twenty years old na ako. Dahil hindi makakapunta si Jerome sa mismong araw ng birthday ko. Ginulat nga niya ako dahil bigla siyang dumalaw. Sobrang antok nga siya dahil sa biyahe. Wala pa siyang tulog dahil galing pa siya ng school at trabaho. Working student kasi siya. Alam ko naman na sobrang busy siya kaya hindi ko siya inimbita. Matagal nga pala kami walang baby time kahit ngayon. Advance lang ang isip ko dahil alam kong advance ang isip niyo. Bukod sa kasama namin yung tito ko sa kwarto namin. Ay good boy ako, wala po kaming ginawa na kung ano mang iniisip niyo. Pero nung tinanong ko si Jerome kung ano nga ba regalo niya sa akin, nagmamadali siya na bigla na lang ako hinila papunta dito sa banyo. At sabi nga niya, isarado ko nga daw yung pinto. Ang sabi niya sa akin, sabay daw kami maligo. Sabi ko, ayoko nga. Ang sabi ko sa kanya, I'm so sorry. I'm so pure and innocent. Pinipilit niya talaga ako pero sabi ko, ayako. Siyempre no, kahit hindi tayo kagwapuhan, dapat hindi tayo easy to get. Kung di man tayo gwapo, sa ugali na lang tayo babawi. Kahit ako'y mag-birthday, siyempre pinagsisilbihan ko siya. Nagluto si mama ng galunggong at kalabasa. Kahit nga malapit na ako mag twenty years old, lagi niya ako ginagawang baby. Dahil nga daw kasi sa makalat akong kumain, hindi niya ako pinasandok. Sinusubuan na lang niya ako. Meron nga pala kami sinearch habang kumakain. Ang ulam kasi namin ay kalabasa na may chicken. Meron daw kasi nagsabi sa kanya na bawal daw pagsamahin yung dalawang yun. Kaya nag-search kami kung bakit bawal. Buti naman at hindi totoo yun. Pwede naman daw pala pagsamahin ng kalabasa at manok. Binibiro ko lang naman siya kung anong pa-birthday niya sa akin. Pero bigla niya ako niyayang lumabas para bumili kami ng cake. Binibiro ko lang naman siya, okay lang naman sa akin kahit wala siyang regalo. Masaya na nga sana ako dahil ibibili niya ako ng cake. Pero bigla akong nalungkot. Bili din daw kami ng pang-shave. Gustong gusto niya kasi ahitin tong bigote ko. Minsan kasi ito yung pinag-aawayan namin. Eh kasi ako ayoko talaga eh. Hanggang sa nakarating na nga kami dito sa Red Ribbon. Pinipigilan ko naman siya kasi sabi ko baka wala na siyang pera. Pero siya kasi talaga nag-insist na gusto niya ako ibili ng cake. Tinanong nga niya ako kung gusto ko ba daw yung triple chocolate. Sabi ko kahit ano gusto ko. Masaya ako na malungkot kasi pinili niya yung chocolate na hindi nasusulatan. Siguro nahiya siya maglagay ng I love you. Bukod sa cake, niyakag niya ako papunta dito sa seven eleven. Meron pa daw kasi siya isang bibilhin dito. Akala ko bibili lang kami ng ice cream nung nasa apa. Kaya hindi ko siya pinigilan. Yun pala, ibibili din niya ako ng ice cream. Pero itong mamahalin, sabi ko hindi na naman kailangan. Tuwing birthday ko hindi na rin naman ako naghahanda kaya okay lang. Pero sabi naman daw niya minsan lang naman daw to. Kaya ito, ito na yung bonding namin dalawa. Hindi rin naman kami magkakasama sa birthday ko kaya ito in advance na namin. Simpleng handa lang naman to habang nanonood kami ng Netflix. Dati akala ko hanggang status lang ako sa F B ng Netflix and chill. Pero ngayon totoo na. Kahit hindi mo minanifest ang isang bagay, pero kung deserve mo naman ay kung saan darating. Medyo masaya na nga ako ng mga oras na to at natutuwa. Kasi kahit papano ay meron siya nakakalimutan. Nakalimutan niyang bumili ng shave para ahitin yung bigote ko. Siyempre nililibang ko siya para hindi niya maalala. Kalbo na nga ako eh, mamawalan pa ako ng bigote. Hindi kasi bagay sa akin na walang bigote. Mas tumataas ang confidence ko kapag may bigote. Kapag kasi tinatanggal, ang pangit ko na, lalo akong pumapangit. Yung ibang magjojowa nga pala, minsan nagtuturoan pa ako sino kukuha ng tubig. Pero kami nag-aagawan kung sino kukuha. Siguro dahil bago lang kami. Pero pagtagal na magtuturoan na kami kung sino kukuha. Habang nanonood nga kami dito ng Netflix, hinihintay ko nga dumating yung mga pamangkin ko eh. Madami pa kasing cake at ice cream na natira. At speaking of pamangkin ko, sa wakas dumating na rin si Luz Biminda, si Enchantress at saka si Crystal Maiden. Sobrang tuwang-tuwa nga sila nung binigyan ko ng cake. Siyempre mga bata yan, nakakatikim lang yung mga yan pag mayroong birthday. Maya-maya nga lang, ay gumising na ang tito ko na si Boy Ubo. Dahil nga sa nakatalikod ito, hindi nakilala ni Jerome. Akala niya tatay ko kaya bigla nag-bless si Jerome. Hindi niya namukha si Boy Ubo, twenty-one years old lang yan. Medyo sumama tuloy yung loob ng tito ko na si Boy Ubo. Kaya naman para pampalubag loob, binigyan ko siya ng cake. Pagkaabot ko nga ng cake, meron siyang tinanong sa akin.
twenty-one lang ako ah. Bakit mukha na ba ako matanda?
Yes! Shout out kay Jacob Dalanon, shout out kay Jang D N S, kay Vincenteng Olandia, kay Justin Lomboy, at kay Prince Lawrence Cabral. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye! Yeah!